Pilipinas, una sa ating mga balita. Isang linggo bago magbalik eskwela ang mga chikiting, pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang formal na pagsisimula ng Brigada Eskwela ngayong Lunes.
Sinaksihan din ng Pangulo ang turnover ng mga equipment mula sa DepEd tulad ng tablets at laptop. Ang mga detalye ihahatid ni Leth Narciso.
Sinilip ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang dalawang paaralan sa Bulacan ngayong umpisa ng Brigada Eskwela bilang paghahanda sa pasukan. Kasama si Education Secretary Sonny Angara, unang pinuntahan ng Pangulo ang Barihan Elementary School sa Malolos City. Ininspeksyon nito ang mga silid-aralan, kabilang ang mayroong kinukumpuning kisame, mga bintana at pinto. Nagpasalamat rin si Pangulong Marcos sa bayanihan ng mga magulang at guro sa paglilinis at pagpipintura. Sinaksihan nito ang pag-turnover ng DepEd ng tablets at laptop sa paaralan at school supplies para sa mga estudyante. Nagkabit rin si Presidente ng blackboard sa isang classroom at pagkatapos ay nagsulat ng kanyang mensahe para sa mga estudyante na "Welcome back to school, study hard kids." Mula sa Malolos City ay dumiretso si Pangulong Marcos sa Tibagan Elementary School sa bayan naman ng San Miguel. Nakasama niya rito si DICT Secretary Henry Aguda na pinangunahan ang pagkakabit ng Starlink para sa libreng internet. Sabi ng Pangulo, gagawin ito sa iba't ibang paaralan, lalo na sa malalayong lugar. Sa kanyang mensahe, tiniyak ni PBBM ang tuloy-tuloy na suporta sa mga guro para magampan ng mabuti ang pagtuturo.
Gagaling naman ng mga teacher natin, kulang lang siguro sa suporta, susuportahan namin kayo. Hindi lamang sa <clears throat> financial support, kung hindi, pati na sa mga retraining. Ito nga, yung binabawasan nating administrative duties, yung mga ganyang klase para makapagturo kayo ng mabuti. Kaya nandito po tayo, sama-sama natin ayusin ito para naman yung ating mga kabataan, pagka nag-graduate, talagang graduate, magaling na magbasa, magaling mag-mathematics, magaling lahat.
Para sa MBC TV Network News, ito si Leth Narciso. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.